Ano ba, Lola? Ang bagal mo. Hindi ka na dapat sumasakay ng jeep kung ganito ka kabura. Sigaw ng isang binatang pasahero habang galit na itinuro ng matanda. Nakasalpak pa ang earphone sa kanyang tenga at halos umapaw ang inis sa kanyang muka. Nanlaki ang mata ng ibang pasahero. Ang ilan napayuko na lamang. May batang napaiyak. Tinakpan ng tenga habang nakikita ang matinding sigawan. Sa gitna ng lahat, naroon si Lola, nakaupo. Mahigpit na yakap-yakap ang plastik ng kanyang gulay. Nanginginig ang kamay at bakas sa mukha ang hiya at sakit. Tahimik ang lahat. Walang gustong magsalita. Tila ba mas madali ang magbulag-bulagan kaysa ipagtanggol ang inaapi. Pero walang nakakaalam. Ang lola na ito na ngayoy hinahamak at iniinsulto ay may lihim na magpapatahimik sa lahat ng nakasaksi, lalo na sa binatang sumigaw sa kanya. Mainit ang araw, puno ng pasahero ang jeep na umaandar sa kahabaan ng abenida.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Amoy pawis, halo ng usok mula sa labas, at kalampag ng bakal na tila ba laging nagmamadali ang buhay ng bawat sakay. Pumasok si Lola Maria. May dalang isang supot ng gulay na binili niya sa palengke. Mabagal ang kanyang kilos at dahil doon hindi agad siya nakaupo. Napahinto ang jeep at nabunggo ang binatang nakaupo sa dulo. "Ayan na nga ba?" Sigaw ng binata. "Kung hindi mo kaya, huwag ka nang sumasabay sa amin. Nakakaabala eh." Napatigil si Lola. Hindi siya makapagsalita. Pinili na lamang niyang umupo ng marahan. Pinipiling umiyak.
Tahimik ang jeep. Ang ibang pasahero nagkunwaring walang naririnig. Ang iba, umiwas ng tingin. May ilang nakikiramay sa mga mata nila, ngunit walang naglakas loob magsalita. Ang batang nasa gitna, tinakpan ang mata. Ramdam niya ang bigat ng pang-aapi. At sa lahat ng iyon, ang binatay patuloy na nagbubunganga. "Ang tanda mo na, dapat sa bahay ka na lang, hindi ka na bagay sumasakay dito."
Halos mabingi ang lahat sa lakas ng kanyang boses. Ngunit si Lola Maria nanatiling tahimik. Yakap-yakap ang kanyang gulay. Hindi niya kayang lumaban. Ngunit sa kanyang puso, may bigat na hindi nila alam at isang katotohanang lalabas sa hindi inaasahang pagkakataon. Pagdating sa kanto ng plaza, umreno ang jeep. "Bababa na po," mahina at mahinahon na sambit ni Lola. Tumayo siya, dahan-dahan, at lumakad papunta sa pinto. Tahimik ang lahat. Ang binatay nakatingin pa rin. Pilit ipinapakita ang kanyang kayabangan. Ngunit paglapag ng paa ni Lola Maria sa kalsada, isang esenang hindi inaasahan ang sumunod. Dalawang sundalo ang nakatayo sa gilid ng daan. At nang makita nila si Lola, sabay silang nagbigay galang. "Ma'am!" Sigaw ng isa, sabay saludo. Tumigil ang lahat ng tao. Ang mga pasahero sa jeep nanlaki ang mata. Maging ang binatang kanina lamang ay galit na galit, napalunok, biglang natahimik.
Lumapit ang isa sa sundalo. "Pasensya na po kung hindi kami agad nakasabay kanina. May escort po sana kayo pauwi gaya ng bilin ng commanding officer. Pero salamat at ligtas kayo." Ngumiti si Lola Maria, mahina ngunit may dignidad. "Ayos lang, iho. Kaya ko pa naman." At sa sandaling iyon, unti-unting lumabas ang katotohanan. Si Lola Maria pala ay isang retiradong guro, kilalang tumulong sa maraming sundalo noon sa kanilang pagkabata. Siya ang nagpaaral, nag-alaga at nagtaguyod sa kanila hanggang sa maabot nila ang kanilang mga pangarap. Ngayon, siya ang kanilang iginagalang. Sa jeep, hindi makatingin ang binatang nang-insulto. Nakayuko ito, pulang-pula ang mukha at tila ba pinagsisisihan ang bawat salitang lumabas sa kanyang bibig. Ang ibang pasahero naman, isa-isang napatingin kay Lola Maria na para bang ngayon lang nila nakita ang kanyang tunay na pagkatao. Hindi siya basta matanda, hindi siya basta pasahero. Isa siyang haligi ng lipunan na nagbigay liwanag sa napakaraming buhay. At mula noon, kumalat ang kwento ng Lola sa Jeep na minsang ininsulto ngunit kalaunan ay binigyang pugay ng mga sundalo sa harap ng lahat. At natutunan ng mga saksi ang isang mahalagang aral. Huwag maliitin ang isang tao base lamang sa kanyang edad o anyo. Dahil baka ang inaapi mong matanda, siya pala ang dahilan kung bakit nakatayo at naglilingkod ang ilan sa pinakamahusay na anak ng bayan.